Sinabihan mo ng mabuti yung ano.
May maya pa naman ngayon, no?
Mamaya lang guys. Maya.
Teka, dito na.
Ba, ba. Di masakit. Sinabihan pala kayo ni wag
Kami hindi kami sabihan.
Na-trick kami dun.
Tawang-tawa sila pag pag buzzer eh.
We knew it was coming. That they were gonna reply. Tapos we were just waiting for the buzzer. Kasi sinabihan na kami na bawal. Di ma-
Busog pa ako.
Manila.
Oh.
Ayos ah.
Oo. Ano naman?
Baka na dyan.
Okay lang ako dito, ikaw. Oh my God. Ako pa ako eh.
Cover ka ba?
Hmm.
Tingin pa lang ay makikita na.
Ha?
Hello?
Chubby ka, chubby.
Hello?
Chubby ka, chubby.
Chubby?
Chubby ka.
Pagmamahal
Cha- chubby ka, chubby ka, hindi kita ma-reach.
Ayan, yan, okay na.
Urong ka konti, urong ka sa kanan.
Ayan.
Oh, kuha na, kuha na.
Asa ka ngayon?
Ay, dito ako sa bahay ni Kuya.
Anong ginagawa mo dyan?
Ano, nakaupo. Hawak ng baso.
Anong ginagawa mo?
Baso nga.
Kumain ka na.
Ah. Timpana.
Buksan mo yung camera mo, may papakita ko.
Ah, ano?
Buksan mo yung camera mo.
Bumirang.
May papakita ako.
Ano bumirang?
Soy, gusto mo, Soy?
Bumirang.
Kagabi lang to eh. Itlog. Na may ketchup.
Okay ah. Ito pare.
Kagabi lang yan.
Ano pare?
Padala ko sa'yo pagkain.
Papadala mo na pare, at sakto di pa ako nakain.
Ito na, papadala ko na.
Ano pare?
Parating na.
Dumating na. Mainit-init pa yo.
Oo. Masarap ba? Masarap yan.
Sige pare, titikman ko to mamaya.
Bigay sa akin na ni, ano, ni kapitbahay.
Sabi ka, mukhang masarap nga to ah.
Oo, kung malason ka, sabihin mo sa akin ha.
Sige pare.
Ano? Ano?
Hello.
Hello?
Hindi na. Buksan mo camera mo kasi.
Wala akong camera, keypad to.
Ay, keyboard ba?
Chubby ka, chubby.
Sabi. Ayan, okay lang.
Anong kampana?
Ito, okay na. Maliwanag na.
Ah, maliwanag, wala akong liwanag.